Yon mga ka-repairman, no? Ang issue po na to ay sira po yung bushing ng washing machine. Kung sira po yung bushing ng dryer, ganun din po. Paano magpalit? Panoorin po itong pong video para malaman nyo po at para yung step by step. Ngayon mga ka-repairman, paano ko nalaman na bushing ang problema? Ayan, nakita nyo po, malakas ang ugong. Kapag malakas ang ugong ng motor, ibig sabihin, bushing po yung problema. Pero pwede kayo mag-check ng motor. Paano mag-check ng motor? Test rin po natin yan gamit ang analog multimeter. So isa pa mga ka-repairman, no? Uulitin ko. Kapag malakas ang ugong ng motor ng washing machine or dryer, ibig sabihin bushing ang problema. Isa pa? Ayan, no? Lakas ang ugong. Ibig sabihin po, bushing ang problema. Kapag mahina yung ugong, ibig sabihin, stuck po yung motor, wala siyang free wheel at capacitor. Okay, pag mahina yung ugong. So ngayon mga ka-repairman, kalasin na natin para mapalitan na yung bushing at paano mag-test ng kapa, uh, capacitor, no? Tsaka motor. Okay, malakas ang ugong. I-check po yung motor. Gamit tayo ng X one K. Tulad po na sinabi ko, kapag uh, malakas ang ugong, bushing po, no? Ayan. So mag-test po tayo sa linya ng capacitor. Ito po yung linya ng capacitor, yung dalawa na to. Yung left at right. Forward at reverse. Ito po yung common. Diretso po yan sa outlet, sa plug. Ayan. So mag-test tayo sa linya ng capacitor gamit ang X one K. Kapag may reading mga ka-repairman, ibig sabihin good po yung motor. Ayan, may reading po siya, no? Ayan. Tapos, kung paano na mag-test ng capacitor, ganun din. X one K din. Test ng capacitor, magkabila. Make sure shorted muna. Yon, wala. Para hindi masira yung tester. Yon. Ibalik natin. Kabila naman. Lipat na sa kabila. Yon. Lipat sa kabila ulit. Lipat sa kabila. Yon. Lakas ng reading niya mga ka-repairman. Ibig sabihin, okay po yung motor. Yon. So ngayon, magpapalit po tayo ng bushing. Sa pagpalit po ng bushing, okay. Tulad po na sinabi ko, kahit na dryer, motor, ay ganito po ang inyong gagawin. Kasi rivets po kasi yan. Ayan, malaki po siyang rivets. Kapag oh, nat, nat, natanggal na yan, hindi na natin ulit maibabalik yung mga rivets na apat. Ngayon, meron tayong biniling tornilyo kanina. Papalitan ko po ng tornilyo. Ito po siya. So, bumili ko dalawa muna, no? So, pwede nyo lagyan ng apat. Ayan. So, unang step mga ka-repairman, tanggalin po natin yan gamit ang barena para mas mabilis po tayo. Pero kung wala kayong gamit na barena, pwede pwedeng gamitin yung mga marte, uh, concrete nail. Pako po, no? Concrete nail kung wala kayong barena. Ayan, paluwi lang dito, pukpukin lang dyan, no? Dire-diretso lang. Pero gamit tayong barena para mas mabilis po tayo. Yon, alisin na natin.
Yan, nakakalasata. Yan, ang bilis mga ka-repairman. Ah. Yan, tabi ko muna to para maitapon natin yung pinagbarena. Para di po tayo masugat sa kamay. Kaya may basahan po tayo. Yan, kabila. Yan, napakadali mga ka-repairman na magpalit ng bushing. Alam nyo kung ano yung madalas na problema sa mga motor ng washing machine, no? Laging bushing po yan. Alam nyo kung bakit? Kasi yan ang madalas na ginagamit. Kung minsan mag-washing kayo maghapon. Kaya kapag umugong po, malakas ang ugong inyong washing machine, may possible na bushing po yan. Jack, ibalik na nga. Ayun, mga ka-repairman, tanggal na, no? Ayan, tapos, ano na sinabi ko, alisin ko to para hindi po tayo masugatan sa bubog. Ayan. Raise, pakitaktak. Sa labas, maraming bubog yan. Ayan. So, ayan po, tanggal na, no? Yan, napakadaling tanggalin kapag merong gamit na barena. Ayan, paano magpalit ng bushing. So, ganyan lang po. Rivets po kasi yan. Hindi po sila tornilyo. Kapag nakalas na na barena, hindi natin maibabalik. No, kailangan natin lagyan ng tornilyo. Hmm, meron pa. Yan. Yan. Yan mga ka-repairman, okay na, no? So ngayon, hanapin natin kung alin dyan ang may problema na bushing. Yan, angat natin.
Kaya kung malakas po yung ugong ng makina ninyo ng dryer or washing machine, huwag po kayong bumiling bago, no? Baka bushing lang yan. Ayan, no? Ang laki ng kanyang sayad. Ibig sabihin, sumasayad po yung kanyang motor dito. Ayan po. Maraming gasgas. Kapag ganyan ang issue, bushing nga yung problema. No, check natin sa harap. Okay, hindi po sa harap na wala siyang galaw, wala siyang play. Yung pag-check ng bushing, ganun po, no? Left and right. Kapag may konting ganun, play, kahit konting-konti lang, ibig sabihin, bushing ang problema. So ito, wala po, no? Wala siyang play. Yon, tapos, i-check natin to sa ilalim, no? Ilalim ang problema. Ayan, no? Kitang-kita na. Ang laki ng kanyang uh, pudpud. Oh. Ayan mga ka-repairman, no? Tumutunog. Dapat wala pong tunog yan kapag ginalaw. Yon, sa ilalim ang problema, bushing. Ngayon, papalitan po natin yan. Ito, oh, ilalim ang problema, bushing. Yon, sa pagpalit ng bushing mga ka-repairman, gamit tayo ng flat screw. Yung hindi ginagamit, no? Sungkitin lang yan. Ayan, paluin natin gamit ang plies or martilyo, no? Okay, para mas mabilis po tayo, sa ilalim ko po ito gagawin, sa semento. No, ang hirap kasi pag sa lamesa. Yon. So, tat- tatanggalin po natin yan gamit ang flat screw. Tapos, paluin po natin. Yan, gilid-gilirin po natin, no? Ayan, no? Tanggal na. Ang tigas. Walang cut yung video mga ka-repairman, no? So, ganyan po tayo. Walang cut yung video ni Jeff Repair Man. Gusto ko makita. Uh, sinubukan natin si Russia. Gagawin natin na gumagana. Ipapakita kong gumagana mga ka-repairman, no? Ayan. Kabila.
Yan. Last na lang mga ka-repairman, no? Yun lang tatlo, okay na yan. Yun. Yan, okay na yan. Tatlo lang. Kasi yung isa, makukuha na yan. Sungkitin lang ganyan, no? Yun. Double lock pa siya, no? Ito mga ka-repairman, no? Ito yung bushing na sira. No, tapos, ito yung bushing na bago ilalagay natin. Ayan, no? Magkamukha lang sila. Yan, magkamukha lang sila. Ito mga ka-repairman, no? Naiwan to. Sa ilalim to. Meron pong bulitas yan sa ilalim. Ilalagay sa ilalim. Yon. Tapos, ibabalik natin. Kahit wag ko nang ilagay yung foam, okay lang, no? Ayun. So, unahin ko din sa ilalim yung may lock. Yung hindi nakalas kanina, yun ang inuna ko, no? Tapos, gamit tayo ng martilyo para tumaas po yung lock niya. Kasi bumaba po yung lock niya, no? Dahil sa mga palo natin. Ayan, no? Ayan, nasobrahan to. Babalik ko lang. Ayan, tapos, paluin sa ilalim. Ayan mga ka-repairman, no? Pit na pit, lapat na lapat. Tapos, ilak na natin. Gamit tayo ng martilyo, no? Hindi pliers. Yan mga ka-repairman, okay na yan, no? Kahit wag nang ilalagay ito, okay lang. Yan, subukan na natin, lagay na natin sa ating uh, motor
Saan mo ito lalagay?
para masubukan na.
Ah, dito? Tama po yung
Yan, ilalagay ko lang yung ating uh, tornilyo ng fan ay clip stand para hindi siya gumagalaw. Yan, okay na mga ka-repairman, no? So, ibabalik natin yung motor.
Nasa likod na. Sa likod. Lamok ko blue dala.
Ayan, tapos, ayan, tayong bumibili mga ka-repairman, no?
Taguli mo sa
Ayan, no? Susubukan muna natin bago natin lagyan ng langis yan, no? Gamit tayo ng langis. Gamit tayo ng langis mga ka-repairman, no? Ilalagay sa pinaka-bushing sa gitna. Patakan natin. Ayan, okay na yan. Tapos, sa harap.
Nana?
Sa ilalim din. Yun, okay na, no? Ito po yung langis mga ka-repairman, no? Singer four in one. All purpose. Yun, para, masu para masubukan na po natin.
Di ba pala?
Yon.
Ano ba? Dalawa lima yan?
Ngayon, lalagay na natin yung dalawang tornilyo.
Zero point five. Lupa na ko lang.
Magkay kita ni.
Ay, makuha.
Pabalik.
Ayan, no? An- yung mga tornilyo po dito ay D Gs.
Nino magmakanini?
Ayan, kahit dalawa lang muna, okay lang yan para masubukan po natin.
Nino magmakanini?
Lupa lang.
Ay.
Saan mo pa rin ito? Men?
Atlo po, dating yung maka-chocolate siya.
Ako rin daw man. Daye?
Yon. Tapos mga ka-repairman, higpitan na natin yan. Kuha tayo ng D Gs. D Gs socket.
Yung pigalaw-galaw yung lamesa.
Ayan, no? D Gs.
Hmm. Sa'yo, pulo. Sabi ni.
D Gs. Okay, hindi pwede.
Hmm. Yan na, sukli mo.
By script na lang mga ka-repairman.
Naning kaya ka.
Ayan, pakishare din po yung video para malaman din ng iba kung paano magpalit ng bushing. Thank you.
Japon ka.
Ayan, higpitan lang po natin yan bago natin subukan, no?
Alam ka dalawa tali, be.
Kasi dalawang tornilyo lang. Pero lalagay niyo po ninyo apat, no? Mas okay apat.
Hmm.
Yan, mahigpit na. Tapos, itong isa.
Sabi ko kasi, katay-tay king gulot ko eh.
Magkano ini?
Pumunta kasi king gulot ko.
Ya ako dar na. Dar.
Ingay ng mga bata na to.
Amo.
Ayan, mahigpit na mga ka-repairman, no? So ngayon, i-align natin yan. Paano pag-align? Kasi kapag nakalas po yung motor, may tinatawag ng alignment. Dito po. Sa bakal niya. Yan ang pag-alignment. Ayan, no? Ang ganda ng ikot. Oh, ang ganda ng play, mga ka-repairman. Ang daming batang bumibili, oh, mga ka-repairman, sa ating halo-halo. Yon! Yan, subukan na natin. Ilalagay ko yung kanyang kapastor. Yung kapastor niya, mga ka-repairman, ito. Yung uh, blue tsaka red.
Kapalan ni dar.
Yan po yung tinest natin kanina, kung okay po yung kanyang motor.
Ay, kasakuli ko ta.
Yan. Ito yung sinasabi kong common, no? Diretso po sa plug. Ayan. Ito po yung kanyang common. Nakabuhol, no? Ayan. Diretso po sa plug yan. Tapos, ito naman. Okay, lalagyan natin ng uh, wash timer. Okay, paano paglagay ng wash timer, mga ka-repairman? Ganito lang. So, bali, ito po yung wash timer na binili po natin ay two hundred fifty pesos.
Ing, ima kanina.
Yon. It, ito yung isang wire na nakahiwalay. Ito po yung isang common nakahiwalay. Yung dalawang wire na magkasama, ito po yung forward at reverse, no? Yon, bali three wire po ito. Forward at reverse, ito naman yung common. So, bali nakalagay na po yung common ng motor, ito, sa isang wire ng plug, at ito yung isang, isang plug din na wire na nilalagay po dito sa common ng wash timer. Tapos, Ito yung forward at reverse. Ilalagay natin dito sa dalawang linya ng kapasitor.
Diyan.
Kahit magkabaligtad ay okay lang po yan.
Ilo ko lang
Yon, para gagana po yan ng forward at reverse. Okay? So, i-timer ko na po siya. Pitan ko na. Yon, tapos ilalagay ko na po yung pulley. Ayan, no, hindi kakasya.
Eh, sabi kita, sabi.
Hmm.
O, ganyan na lang, no? Baligtad. Hindi kakasya. Maliit yung kanyang shafting.
Wala na, last na yun.
Ayan, para lang po malaman natin, no, naiikot na po yan. Kahit baligtad, na. Yon. Ngayon mga ka-repairman, hawakan ko yung motor. Dahil may puwersa po yan, iikot na malakas. Dahil okay na po yung kanyang bushing. Yan, make sure na huwag nyo pong hawakan, no, habang sinusubukan nyo yung wire. Ayan, hawakan ko lang yung motor dahil iikot na malakas yan. Ngayon mga ka-repairman, plug ko na, no? one, two, three.
Dapat,
Ayan mga ka-repairman, okay na. Umiikot na ng maayos ang ating napalitan na bushing. Ayun, so bali clockwise po yan, no? Mamaya babalik ulit. Ayun, bumalik na. Ayan, no? Para malaman nyo, gumagana po yung forward at reverse. Mamaya papahintuin ko, no? Ayun. Ayan, no? Pa-clockwise naman siya.